Ito'y follow-up video dun sa nauna kong video patungkol sa People's Initiative. Kung natandaan ninyo, sinabi ko na itong People's Initiative ay gusto nilang gawin dahil para maka-invite daw ng investment galing sa labas. Ang term na ginamit nila ay Foreign Direct Investment. Para daw mas inviting. Totoo ba ito, mga kapatid? Kaya sinubukan kong pag-aralan uli. At ito ang aking nakita. Yun palang mga allegations nila na itong Constitution ang dahilan. Merong konting katotohanan. Pero mas marami ang kasinungalingan. Bakit? Ito. Dito pala sa Foreign Direct Investment, pwede pala itong ibuhos sa dalawang, dalawang grupo. Itong isa na strictly talaga sixty forty ang equity. Ang investment, ibig sabihin sixty sa Pinoy, forty sa foreign, foreign investor. Kaya lang, dito sa kabila, meron palang mga kondisyon na pag nasatisfy mo, hindi na covered ang isang foreign investor sa strict na equity law or provisions ng Constitution. At yan ay ginawa ng eighteenth Congress at pinirmahan ng ating Pangulong Duterte noong March twenty-one, twenty twenty-two. Ito ang Republic Act eleven six five nine. Ano bang nilalaman ng Republic na Act na ito? Isa na dito, dini-define nila ng klaro yung mga descriptions, lalo na yung tinawag nating public utility. So, after defini- defining nito, dinefine din nila ang provision upang ang isang foreign investor ay medyo maganda ang kanyang posisyon investment sa Pilipinas. Inglesin ko na lang mga kapatid, oh, kasi sa Tagalog nahirapan ako eh. Meron silang mga provision ginawa para ma-lift ang mga restrictions na nagiging dahilan na hindi attractive ang investment sa Pilipinas. Kung pag-usapan ang Foreign Direct Investment, F D I.
Ano ba ito? Ang nakasaad ganito. Okay. Totoo, sixty forty percent ang equity. Yan ang batas. Kaya lang, if, however, kung basahin nyo dito sa taas, oh, ang lahat talaga sixty forty. Pero, kung ikaw ay makabayad ng two hundred thousand U S dollars na capital dito sa Pilipinas, at ang source ng inyong revenue, kung ikaw ay foreign investor, ay hindi manggagaling dito sa Pilipinas kung hindi manggagaling sa ibang bansa through export, at ang business na iyong papasukin ay hindi nakasama sa listahan na tinatawag nilang negative list A and B, ang iyong equity pwede nang tumaas more than forty percent. Actually, binago nila na ginawa nilang fifty percent eh. Pero hindi lang fifty percent. Pwede rin pala up to one hundred percent. Biruin ninyo. Meron parang provision na ganun. Eh bakit itong ating mga congressmen ay atat na atat? Gusto talagang i-revise, i-amend ang Constitution. Dito meron talagang may, meron talagang hidden agenda. At mga sinasabi ng iba, para daw humaba yung ter- terms nila, kay Marcos ang term niya, posible yun. Pero ako ang tingin ko, isa siguro yan, ang pinakamatindi, yung kanilang, yung sinabi ko, na gagamitin na naman nila itong economic provisions para sa sarili nila. Itong sektor ng business na ito, hindi na-emphasize o ayaw i-emphasize, ayaw sabihin sa atin. Kasi, yun nga, lokohan eh. Ito yung sektor ng investment, ang tawag, manufacturing and processing. Ito yung halimbawa, car manufacturing, garments, textile, sports equipment, agricultural equipment, chemical factories, paper, at marami pa. Electronics. Ang dami, mga kapatid. Kaya lang ayaw nila dito. Kasi ito kasi matagal na process, manufacturing and processing. Di kagaya ng petroleum, gas, kuryente at saka tubig. Mabilis. Tsaka natural resources. Nandyan eh. Miminahin mo lang hanggang maubos. Manufacturing and processing.
At ito ang nangyari sa Vietnam. sixty percent of their total investment sa Vietnam is manufacturing and processing. Kaya dito sila ngayon umarangkada. Naiwanan tuloy tayo ng six years. Bakit? Unang-una, sa Vietnam, ang corruption nila napakababa, almost negligible. Sa atin sa Pilipinas, ang korupsyon, mag-umpisa na dyan, no? Kongreso, sumunod siguro Senado, at ang matindi talaga rampant dito sa ating mga distrito, mga regions natin sa ating bayan. Pag merong proposal ng negosyo, eh, sabihin na kaagad, sir, yung akin yan, ganitong porsyento sa total investment mo, ah. Tapos pagka nagkatuluyan na kayo ng usap, naku, ang dami nang manghihingi. Liban sa congressman, number one, congressman talaga eh. Sunod, mga governors, may mayor pa, may mga konsehal, pati nga siguro mga taga-opisina. Mga opisina ng gobyerno, pag nanghingi na ng ano, ng mga permit o kung anong mga dokumento. Kaya isa yan, at yan ay katotohanan dahil marami akong nabasa at narinig galing mismo sa mga investors labas ng Pilipinas. Okay lang kung local investor, bakit? Tatakutin lang eh. Kung ako halimbawa, kaibigan ni, ni congressman, wala. Makakurakot ba ako? Eh si congressman ang dalhin pangalan eh. Pero kung foreign investor papasok, ay kawawa talaga. Huhubaran, mga kapatid. Kaya isa yan, corruption number one. Number two, ang ating graduates sa mga universities, ang baba na ng quality. Hindi na tayo makaagapay, hindi natin ma-provide ang demand ng technology. Ako lang ha, ngayon na meron akong ini-interview mga graduates, madismaya ka at manlulumo ka. Simpleng mga question sa mathematics at saka engineering, hindi talaga masagot. Kaya ni isang aking in-interview, hindi talaga papasa. Mapipilitan ka na lang talagang i-absorb, i-employ mo siya at tuturuan mo. Kaya lang ang hirap din turuan. Napakahirap turuan. Kasi ang baba ng quality. Ito ang isang dahilan kung bakit ayaw.
Eh, paano pa natin ma-improve ito? Pag-usapan natin sa sunod na video, mga kapatid, ano? Kaya gustong pumasok sa education din itong mga congressman. Ewan ko anong gawin nila dyan sa, sa education na yan. Ka, mali-mali na nga tayo dyan eh. Pangatlo, mga union. Ilang industry ba sa Pilipinas ang sinara at nilipat sa ibang bansa? Ang dami. Mga export processing zone dati, ang dami niyan. Nagsisara, nilipat sa ibang bansa. Union. Kaya yan ang pangatlo. At dagdag dyan sa pangatlo, N P A. N P A na kung ang isang lugar kagaya ng Mindanao, maganda eh. Nandun lahat, tubig, resources, nandun lahat. Kaya lang, ayaw magsipunta roon. Bakit? Sinusunog mga equipment, tinatakot, nanghihingi ng revolutionary tax. Nako, magbibigay ka dalawang gobyerno sa Pilipinas, merong Republic of the Philippines at meron ding isa na kulay pula ang bandila nila. Pangapat, itong ating nasa gobyerno, walang interest talaga sa manufacturing and processing. Kasi kung meron silang interest, kung halimbawa ako ay congressman, sabihin ko sa isang foreign investor, "Sir, mag-invest ka sa aking bayan. At doon, kahit hindi ka makabili ng lupa, kasi bawal sa aming constitution," yan, yan ang mga sinasabi nila eh, na nadi-discourage daw dahil hindi makakabili ng lupa. Maniwala tayo dyan. Sa China, namimili ba sila ng lupa ron? Nagre-rent lang. Ewan ko, baka merong ibang nakabili, no? Pero karamihan rent lang. Kaya pag sinabi mong, sir, for fifty years or hundred years, grabe na yung hundred years, fifty na lang tayo. Ganito lang kaliit ang i-rent mo, sir. Basta bubuhos ka lang ng malaking investment sa amin. At bigyan mo ng magandang sahod ang aking mga constituents, benepisyo, at turuan mo rin para pag natapos na yung term ninyo, pwede na rin kaming magpapatakbo ng negosyo ninyo or ng industry kung ano man ito. Kaya lang ayaw eh. Kasi inuuna talaga yung bulsa nila. Kaya hindi talaga. Tapos itong, itong congressman ito, kausapin din niya yung mga constituents niya, huwag kayong magtayo-tayo ng union ha. Kung may problema kayo, pag-usapan natin. Kasi mahirap may union. Wala na kayong freedom. Hahawakan na kayo ng union. Pag merong gusto ang union, susunod na lang kayo. Kaya wag na wag kayong gumawa ng union.
Yan dapat ang mga congressman natin. Panglima, itong ating mga offices at saka mga agencies, public man or private, liban sa mga corrupt, incompetent pa. Magbibigay ka na nga ng padulas para bumilis yung lakad ng iyong business permit o ano man yung gusto mong kunin. Pagbalik ng dokumento, mali-mali pa. Eh, sinong gustong investor papasok dito? Naka-highlight yan sa aking nabasang isang website. Napakahirap daw pagka, pagka-document processing na sa Pilipinas. Bakit? Yun nga, hingi-hingi. Pati ultimo yung nagdala ng papel eh. Sir, baka naman kahit konti lang dyan. Sinong pupunta sa atin, mga kapatid? Kaya si Digong noon, nagalit. Sabi niya, kailangan matapos yan within a certain period of time, ito lang. Nagawa. Kaya sa time niya, ang investment tumaas. Tumaas ito dahil si Digong talaga may kaalaman kung paano itakbo ang bayan. Kasi mayor eh. Ang mayor kasi parang ano na rin yan, ang presidente, ang function. Kaya sa panahon ni Duterte, investment, yung build-build project niya, matindi. Biruin mo, nabasa ko, ilang, ilang kilometers ng, ng mga kalsada inayos siya. Mga tulay, at marami din dito na nakinabang Mindanao. Na dati sa ibang mga presidente, liban kay Gloria sa Visayas nagawa niya. Pero sa Mindanao, kawawa talaga tayo mga taga Mindanao, mga kapatid. Pero sige na lang, eh, kasalanan din natin. O, hindi tayo nag, nag-groom ng isang tao na magiging kandidat, kandidato dapat sana natin ng pagka-presidente. Pasalamat tayo at ito si Duterte nakinig at tumakbo. Kung hindi, nako, ano kayang itsura natin ngayon, mga kapatid? Iyan ang mga dahilan kung bakit. Ngayon, ang tanong, may pag-asa pa ba? Meron naman, mga kapatid. Kailang information drive talaga tayo. Kaya ang channel na ito, i-dedicate natin sa information drive. Ako'y na natitempt eh, na yung gagaya ng iba, na kukunin ko yung content sa ibang channel, tapos lagyan ko lang ng bagong title. Kasi nga appealing sa mga Pilipino yung mga ganito, yung bang, yung bang inuudyukan ka, tinitrigger yung yung emotion. Maraming nanonood nito eh. Kailan naisip ko, sixty-six years old na ako. Pati ba yan papasukin ko? Dapat tayong lahat na ganito na ang edad.
Gawa tayo ng mga activities, programs na makatulong sa ating bayan. At sa pamamagitan ng channel na ito, sana ako'y makatulong. Marami akong nasa isip, mga kapatid. At yan ang sinasabi kong may pag-asa. Bakit? Kailangan nating i-educate ang lahat nating kababayan kung pupwede. At sa pamamagitan ng binhi na ito na isasaboy natin at maisishare nyo rin sa iba, isang araw tayo ay mabuksan ang ating kaisipan. Kaysa itong mga kurap nating mga kababayan, mga kurap nating mga officials, government officials, mga kurap nating mga professionals, mas marami tayong mga ordinaryong mamamayan. Kaya pag nabuksan ang ating isip na educate na tayo, madali natin silang pigilan at sabihin, huwag, huwag niyong ituloy. Lalo pa ngayon na ang ating constitution napakalaki ng depekto dahil nito na kahit sino pwedeng gumawa ng People's Initiative. At pag sila ay malakas, suporta, suportado ng tao, walang magagawa ang dalawang house na ito ng ating Congress. Ang Senado at saka Kongreso, magiging tamimi, cancel yan. Kaya ang yan ang kinatakot ni Imee Marcos at saka ang Senado. Kasi itong Kongreso, ginamit itong PIRMA para sasagasaan ang Senado, walang magawa. Kasi bakit? Itaong bayan na daw eh. Kaya itong isang ano na to, itong si Abisado, itong isang attorney, anong sinabi niya?
It is PIRMA's constitutional right to push for People's Initiative. Not even the COMELEC can kill that right. And the persons, our contributors, are not proponents. So they are not covered by the signature form that was read by Attorney Macalintal.
Ito, ang yabang, arugante. Bakit? Binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating Constitution na magkaroon ng People's, in, People's Initiative. Kung hindi natin na maintindihan ang dalawang house na ito na siyang gumagawa ng mga batas sana sa ating bansa. Kung wala silang aksyon, pwede natin silang i-bypass, sasagasaan. Kaya lang hindi maganda mga kapatid eh. Kasi itong People's Initiative, para itong kutsilyo, o kaya espada, o kaya baril. Pwedeng gamitin sa tama, pwedeng rin gamitin sa hindi. Kaya nakakatakot. At ito ang kasalanan ng ating mga congressman, itong nineteenth Congress.
Binuksan nila ang dam. Ngayon, bubuhos ito ngayon at tayong lahat ay malulunod. Hindi naman ibig sabihin itago natin, ano. Kailan sinuportahan nyo kasi nineteenth Congress. Yan ang malaki niyong kasalanan. Ewan ko kung meron ba kayong pituka, apdo, puso. Sa ginawa niyong ito, magkakagulo talaga tayo. Kasi ang mag-aaway ngayon, ordinaryong mga mamamayan. People's Initiative dito, People's Initiative dito. Wala, pupuro na lang tayo People's Initiative. Kagagawan din ito ng mga in- incompetent na mga tao noon para i-amend at nagawa ang nineteen eighty-seven Constitution. Ang daming mali nito. Ang daming butas-butas. Kaya pwede na lusutan, pwedeng gawa ng paraan para ang ating House of Representatives, ang legislative body natin, walang magagawa. Nakakalungkot, mga kapatid. Sana hindi tayo magkagulo. Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat.